Si Nechita enjoy na enjoy ang kanyang costume at talaga namang feel na feel kahit hindi pa naman Halloween. Lately ngayon naglalabasan ng mga Halloween costumes kaya naman namimili na rin kami ng paunti-unti. Meron na nga rin kami mga nabiling Halloween decor.
T.
Plano kasi namin ay magpo-photoshoot tayo gaya last year. Pero syempre excited ako na ipasuot to sa ating pack kaya naman kahit hindi pa Halloween ay kumuha na ako ng ilan para ipasuot kay Hercules. Maglalabasan pang ating pack members at syempre bago lumabas dinidisinfect muna yung kanilang off-leash area kasi nga pinapasok dito yung mga sasakyan. At yes po, lahat po ng parts na yun ay talagang pinipilit isprayan lagi. Nakaabang na nga sa pack ang kalaro nila at ayan nagsiswing-swing na ng duwende. Pagpasensyahan nyo na rin nga pala at may sinampay tayo. Ngayon lang kasi talaga uminit dito.
Syempre.
Syempre alam nyo naman, una na lumabas ang ating males at ayan nga po nagpati na sila at naglaro-laro na dito sa labas.
Syempre.
Syempre di makakalimutan ang pagmamarites na mga yan. Super happy nga nila na talaga nakakalabas na sila ulit.
Syempre.
Syempre ang next natin ay ang ating mga female at inuna nga nila ang pagpapati bago sila magkaguluhan.
Grabe.
Grabe nga kasi talaga ang rambulan basta itong mga females yung lumalabas. Lately kasi wala na kami masyado nakikitang volcanic smog or vog, kaya naman talaga nakakalabas na sila ulit. At syempre ang ilang araw nang nagrereklamo kasi hindi na siya nakakalabas si Hercules.
At
Kasi alam nyo naman na talagang isinama na po niya mismo sa daily routine niya yung paglabas after nila magpot.
kasi
At araw-araw nga po yung nagyayaya siya, talaga nagwawala, yun lang din namin mapagbigyan dahil nga ng volcanic smog noon.
T.
Pero dahil nga okay na ngayon at safe na, ayan, grabe ang saya niya kasi makakalabas na ulit siya. At hindi lang siya basta lalabas, ah, syempre susuotan natin niya ng costume.
At
Nauna na nga si Bibong magsuot eh.
eh.
Super happy at super excited pa naman akong suotan siya, lalo na nga yung clips-clips. Yun nga lang talagang makikita nyo dito sa video na to na hindi niya yun bet. Ito naman paldang to hindi ko malagay sa papuwet niya kasi nga nag-aalanganin ako baka maihian niya lang. Kaya naman dito nalagay sa parteng dibdib niya, bagay pa rin naman, mukha siyang pumpkin.
Kang.
Buti na nga lang talaga at nung umpisa lang naman siya medyo na bother sa skirt pero over time ay hindi naman. At super excited nga ako na suotan talaga siya nitong mga clips kasi alam kong bagay sa kanya at magiging cute talaga siya lalo. Yun nga lang be, talagang hindi niya yata bet yung clips na yun kasi after ko ang ilagay, talagang winagwag niya lang.
Yun.
Dito nga siya nababother ng sobra kasi nga siguro nakasabit sa balahibo niya yung clip.
Dito.
Actually, ilang beses pa nga ako nag-attempt na ibalik yan at sa iba't ibang parts ko nilagay kasi baka papayag siya pero be, talagang di niya bet at winawagwag lang niya paalis. Kaya naman talagang hindi ko na ipinilit yung clip na yan.
Yes.
Ito na lang talagang skirt since hindi naman siya masyadong nababother dito. Talaga na mo, problema nga lang ako kasi baka mawiwian niya dyan. Paglabas nga niya parang di naman niya ininda yung skirt na yun. Talagang diretso lang siya sa mga usual na ginagawa niya. At syempre tinry pa nga ulit na ikabit yung clip sa kanya para mas cute pero be talagang tinatanggal niya. Sa sobrang ayaw nga niya talagang kinakamay-kamay niya yung mukha niya para matanggal.
Sa
Napakakulit daw kasi namin, ba't daw namin pinipilit? Eh nakailang sabi na nga siya na di niya bet.
and
Anyways, ay nag-proceed na nga po siya sa kanyang paglalakad-lakad at very happy naman siya kasi finally, after three to four days ay nakalabas na rin siya ulit. After nga kasi ng Taal Volcano issue at ng volcanic smog ay talaga nagsiulan-ulan na rin palagi kaya hindi naman siya masyadong naiilabas. Kaya nga ngayon na pwede na siyang palabasin talagang hindi namin pinalampas.
kaya
Ayan nga, may pagpupupo pa siya sa gedli. Nilimot na nga rin ni Kuya yung pupo niya. At ito na nga, nung naglalakad-lakad siya or nung nag-run na siya, meron palang isang doggy rin dito na nagwo-walk. Nung lalapitan nga ni Hercules, sabi ni Kuya Sir Mario ay nag-growl daw yung doggy, kaya pinigilan na lang niya si Hercules.
Walk. Up.
Napaka-cute nga ng doggy na to, halos kamukha nga ng cyber natin, mas dark lang. Medyo nahirapan nga talaga si Kuya Sir Mario pagpipigil dito kay Hercules kasi nga di niya mahila basta baka masakal.
Medyo Pinababalik
Pinababalik ko na nga sila dito kaso ayaw talagang bumalik nitong si Hercules be, mapilit.
Kawawa.
Kawawa tuloy yung doggy, nagwo-walk pa ay bumalik na.
Maya-maya.
Maya-maya pa nga nung mapilit na ni Kuya Sir Mer ay ayan, nag-run na lang ulit sila pabalik para maubos yung energy ng ating Hercules. Kasi alam niyo ba yung si Hercules talaga kapag hindi pa yan napagod sa paglabas niya, hindi pa yan papayag at magliligalig pa pagpasok sa loob.
Kasi alam Grabe.
Grabe na talaga ang pagkaligalig ng Hercules natin. Talagang crave na crave na siya sa malawak na lupain.
Crave
Kaya naman nag-iipon kami ng matindi para nga makabili ng mas malawak na lupain para sa ating pack members para may takbuhan naman sila at syempre para makapag-evacuate tayo just in case na may mangyari na naman sa Taal Volcano.
na tayo
Kasi apakagrabe naman talaga ng Taal Volcano be, palagi nag-aalboroto. At ang palagi nga namin sinasabi dito ay kung hindi lang din namin madadala ang pack members pag-evacuate, hindi na lang din kami mag-i-evacuate.
to.
Kasi syempre, sino ba nang magagawang iwan ng kanilang mga fur babies kapag nag-evacuate, di ba?
Kasi anyways,
Anyways, pagod na nga dito si Hercules, and dito niya rin makikita na talagang mabait siya sa ibang tao. Kasi kahit may nakasalubong siyang bata, di niya pinansin, be.
yes
Yes po, napaka-friendly ng ating Hercules. Matatakot ka lang talaga sa kanya pag nakita mo siya ng unang beses dahil nga po sa sobrang laki niya. Pero kahit nga itong mga dogs na nasa gilid na nag-aabang ng pagkain ay hindi naman lang niya inalam.
pero behave
Behave na behave nga siya today at napagod na rin nga sa pag-run-run nila. Last ihi na nga daw niya at papasok na rin siya sa loob.
so
Solve na nga siya na parang fifteen minutes lang naman yata kaming nag-walk-walk.
marunong
Marunong din naman siya magyaya kasi siya na yung nagiyang pumasok sa loob at pagbukas nga ng gate, diretsong pasok na siya. Hinubad na nga siya ng costume para pumasok at tinry naman niya ng ating bibo. Tingnan nyo, bagay na bagay sa kanya. Grabe ka